Digong, ito naman ang sunod, Belgium. Alam nyo mga kababayan, Belgium, ayaw din kay Digong. Ito mga kababayan ha, basahin ko, sunod. Yung Australia, ayaw. Ito naman, Belgium. Nako! Puri lang kayo, fake news. Ayan, puro kayo fake news. Alam nyo, hindi mo masasabing fake news yan kasi galing mismo sa balita yan. Di ba? Oo, Kent, yung Davao Penal hostage noong 1989, di ba mayor na siya noon? O, sabi ni Sir Elijah Celebre, wala kang mga aasahan dyan, sir. Kasi kapag si Digong kasi, isa yan sa pinakamalakas mang recruit ng rebelde. Mismo ang nagsabi dyan, si Juma Sison. Mamaya ipakita ko sa inyo. Si Duterte mismo ang nagsabi na pinapasok niya lahat ng rebelde sa Davao simula nung namatay yung isang leader ng rebelde na NPA na nagburol, pinayagan niyang pumasok sa Davao yung mga rebelde at pumunta doon sa burol ng leader na namatay. Tsaka ito, mga kababayan, Belgium. Ayan, Belgium. Isa din sa bansa na ayaw tanggapin si Digong. Belgium. Sabi mismo yan dito sa kay Attorney Kristina Conti. O, basahin natin na. Nako, Digong tinabla ng Belgium sa interim release. Nako, bakit? Alam niyo sa totoo lang, magulo kasi mga kababayan. Magulo kapag tinanggap itong Duterte. Ang Australia, tinabla na sila. Ito naman ngayon, Belgium. Digong tinabla ng Belgium sa interim release. There's no country on record that has accepted to be willing as host as third country in the interim release of the former president and Belgium declined it. Sabi ni Assistant Counsel to the International Criminal Court, Attorney Maria Cristina Conti. So wala talaga mga kababayan. Tinanggihan. Bansang Belgium, bansang Australia. Nako, basahin natin. Tumanggi ang Belgium na kupkupin si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa apila nitong interim release mula sa piitan ng International Criminal Court or ICC sa The Hague, Netherlands. Ibinunyag ni Assistant Counsel to the ICC Attorney Maria Cristina Conti, it is not or it's not new that an interim release is sought before the ICC, which can be granted if there's no flight risk. However, the ICC early on issue the arrest warrant on Duterte in the grounds of flight risk. Sinabi ni Conti sa lingguhang The Agenda Media Forum sa Club Filipino sa Green Hills, San Juan City ngayong Biyernes, Hunyo 27. Matatandaang kinukontra ng Office of the Prosecutor ang interim release na isinisulong depensa para sa 80 anyos na dating presidente ng Pilipinas na haharap sa crimes against humanity. Ayan na nga.
Sabi ko sa inyo mga kababayan, sunod-sunod na kamalasan, sunod-sunod, mamamatay na talaga si Digong nito. At alam nyo, sa totoo lang mga kababayan, lahat na lang tatanggihan siya. Sa madaling salita, pangit kasi ugali. Sa China siya pupunta, hindi po miyembro ang China, no, sa ICC. At 'di ba, kamakailan lang binalita ng GMA na mayroong source na nakalap nila na kung saan bago pala ito si Digong pumunta ng Hong Kong ay nag-file ito ng asylum. Ngunit hindi daw ito pinayagan ng China na mag-file ng asylum. Kaya kung naalala ninyo sa GMA News, GMA News 'yon. Oh, hindi ako na fake news ha. GMA News 'yun galing. Gusto niyo ipakita ko pa dito. Sige, pakita na turn. Alam niyo naman, siyempre si Kent Garcia pa ba? Bawat magyaw-yaw to, bawat magbalita to, may ebidensya. Oh, GMA News, Asylum. Yeah, eh, hindi pwedeng wala tayo ipakita ni Asylum Duterte, China. Siyempre,
Bago pa maaresto sa Pilipinas at iharap sa International Criminal Court. Bago pa maaresto sa Pilipinas at iharap sa International Criminal Court, sinubukan umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mag-apply ng asylum sa China pero tinanggihan siya. Ayon po yan sa isang mapagkakatiwalaang source. Ang kwento niya kaugnay ng pag-corner sa dating Pangulo sa NAIA sa pagtutok ni Maki Pulido.
Noong Enero pa lang, pinaghahanda na raw ang plano para sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon ito sa mapagkakatiwalaang source na nakakaalam tungkol sa tinaguriang Oplan Tugis ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG. Ang utos umano ni PNP Chief Rommel Marbil kay CIDG Chief Nicolas Torre, aarestuhin si Duterte sa oras na lumabas ang warrant of arrest mula sa ICC. Noong March 7, lumipad pa Hong Kong si Duterte para dumalo sa isang event kasama ang mga OFW. Sa araw ding ito, inilabas ng ICC Pre-Trial Chamber 1 ang arrest warrant para sa kanya. Sa puntong ito, may close coordination
Panoorin nyo muna at pakinggan ang balita ha. Hindi nanggaling sa akin to. Disclaimer lang. Nag-try pa lang mag-file ng asylum or mag-seek ng asylum si Digong sa China, ngunit tinanggihan ayon sa source ng GMA News. Pakinggan natin.
Na ang PNP-CIDG sa Interpol o International Police Criminal Organization. Gusto raw sana ng PNP-CIDG na sa Hong Kong na arestuhin si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Pero ayaw daw makipag-cooperate ng Hong Kong Police sa Interpol.
Hindi miyembro o state party ang China sa Rome Statute. Para mamonitor ang galaw ni Duterte habang nasa Hong Kong, binuntutan siya ng apat na CIDG agents hanggang noong March 11 nang lumipad pa uwi ang dating Pangulo.
Kawawa. Kawawa.
Ayon pa sa ating source, anim na Hong Kong police din ang nagbantay kay Duterte para tiyaking sumakay siya sa kanyang flight. Dagdag ng source, nag-apply kasi umano si Duterte ng asylum sa China pero tinanggihan
Nag-apply ng asylum sa China, tinanggihan. Nga nga, kawawa. Buti naman. Ito pa.
nito. Sabi pa ng source, lima ang confirmed booking noon ni Duterte pabalik ng Pilipinas. Sa Pilipinas naman, naghahanda na ang PNP-CIDG. Bahagi umano ng kanilang Psy-War ang pagpapadala noon ng dalawang batalyon ng PNP Special Action Force sa Davao International Airport. Sabi ng source, alam daw ni Torre na sakit sa ulo kung doon lalapag si Duterte at doon aarestuhin, kaya inileak daw na inaabangan ng PNP ang pag-uwi ni Duterte sa Davao. Sa NAIA Terminal 3, kung saan
Mayabang kasi. Kung hindi umuwi, hindi sana mahuli. Kayabangan kasi. Ayun. Pag hindi ka umuwi pa, pag di ka muuli, ang tingin sa atin ng mga Marcos, talawan ta. Talo tayo. Kaya uwi ka. Kulong. Advice yan. Bobo kasi si Pusit.
lalapag ang eroplanong lulan si Duterte, apat na beses daw nag-dry run ang PNP-CIDG. Prinactice pati kung paano sasabihin kay Duterte ang pag-aresto sa kanya. Dineploy ang 60 tauhan ng PNP-CIDG at 20 PNP-SAF. Hiningi rin ng PNP-CIDG sa pamunuan ng NAIA na sa boarding gate 116 ng NAIA Terminal 3 iparada ang eroplano. Ito raw kasi ang pinakamalapit sa elevator patungong exit sa tarmac kung saan naghihintay na ang mga coaster. Kaya paglabas ni Duterte ng eroplano, idiniretso na siya at mga kasama niya sa coaster na naghatid sa kanila sa Villamor Air Base. Sa gilid na ng runway ng airport, dumaan ang coaster patungong Villamor at matapos ang 12 oras, isinakay ang dating Pangulo sa chartered plane patungong The Hague sa the Netherlands. Para
Tagam. Galot manggug kaayo gud. Sobrahan kayabang, sobrahan kagalot. She may not like, she may not do. Kaaruba, mega love shout out. Ayan. Tapos comment ng comment mga DDS, malapit ka nang magilit. Kung makauwi si Duterte buhay, eh kung makauwi siyang patay, ba't ako magigilit? My God. Di ba? Ako nagsabi sa inyo, si Digong sobrang payat na. Kung ano daw ang pinayat niya nung unang punta ng anak niyang si Pulong, doble ang pinayat nung pangalawang punta. Ilang araw na lang, wate na lang ang hindi nakapirma. Wate. Sa madaling salita, bulate na lang ang hindi nakakapirma.
Isang utot na lang ni Digong, aatakihin na siya. Di ba? Isang utot na lang ni Digong, mamamatay na siya. Buti naman, sana all namamatay. Ako nagsabi sa inyo mga kababayan, si Digong sobrang payat na daw. Pati si Sara, sinabi ni Sara, ang dahilan <clears throat> ng pagkapayat ng aming tatay sa pagkain, tapos hindi siya sanay sa hindi Filipino food, tapos sa klima, malamig daw, summer na po ngayon. Mamamatay na siya. Ilang araw, ilang bulati na lang ang hindi makapirma kay Digong, mamamatay na. Kaya according dito mga kababayan kay Kristina Conti or Attorney Kristina Conti, tinanggihan sa Belgium si Digong. Tinanggihan sa Belgium. Yun po ang totoong kwento mga kababayan. Si Digong. Nako! Ayan na nga. Kawawang nilalang mga DDS, kung ako sa inyo, magtanim kayo ng kamuting kahoy. Ito magtanim kayo ng kamuting kahoy, habang hindi pa nakauwi si Digong, makaharbis pa kayo 3 beses. Kung makauwi man siya, nakagarapon or di kaya nakakahon. Yun ang totoo. Magtanim kayo, instead na isigaw-sigaw nyo dyan yung puro kabubuhan ninyo, instead na magsigaw-sigaw kayo dyan sa katangahan ninyo, itanim nyo ng kamuting kahoy yan. Ang kamuting kahoy, 3 to 2 months, tutubo, lalaman yan. Makakaharbis pa kayo. Oh, pero yung pagsigaw-sigaw nyo, do ne ne, do ne ne, wala ng pag-asa yan. Putang ina ninyo mga DDS. Huwag palaging bobo. Kaya hindi kayo yumayaman eh. Kasi ang bubobo ninyo. Kung makalaya man si Digong, kung makauwi man si Digong, o mamatay man si Digong, hindi nyo ikakayaman yan. Mahirap pa rin kayo at bobo pa rin kayo. Kaya kung ako sa inyo, itanim nyo ng kamuti yan instead na irali-rally nyo yan. Oo, may mapala pa kayo. Ikaw na ang matalino. Aba, sabihin ko bang bobo ako? Hindi naman ako DDS. Di ba? Itanim nyo ng kamuti yan. Tingnan nyo, Australia, tinanggihan siya. Belgium, tinanggihan siya. China, tinanggihan siya. Ay, puki ng ina. Ba't mag ano ka pa? Nagpagod ka pa sa sarili mo. Kung ako kay Digong, kung nanood man siya sa akin ngayon, wag na siyang huminga. Sabihin na lang niya, Ganon na lang siya. Ganon, maghikog na lang ba, magbigti na lang, wag nang huminga. Kung ganon lang din naman pala. Tinanggihan ka ng Australia, tinanggihan ka ng Belgium, tinanggihan ka ng China. Ang gawin niya, ganon lang, oh.
Wag nang huminga. Ganun na lang oh. Ganun ba? Itigil niya yung hininga. Balutin niya ng unan at kumot yung ulo niya. Ganun oh. Ganun ba? Wag na huminga. Para matapos na yung paghihirap niya. Oh! Ah, oo. Thank you. Yun lang, mga kababayan. Eto, sunod.